So, good morning mga kamanoy. Ngayong umaga, magsasanggot na kami sa taas. Pang five, pang twenty thousand na tibuol na nyog. Yung piraso ng nyog, ibig sabihin tibuol nun mga kamanoy. So, yung mga kasama ko, nasa unahan na. Na, nang iwan na yung mga kasama ko. Ayun sila oh. Si ano, si Burgo at saka si Kuburgo. Ay mga kamanoy, yung kasama ko ngayon, yung dalawang leader ng koprasan, si Burgo at Kuburgo. So malapit ko na silang maabutan. Ito kasi mga kamanoy, paakyat itong porsyon na to, kaya medyo hingal-hingal. Ayan na sila mga kamanoy oh. Ayan. Malapit na kami sa ibabaw. Woo! Ayan, patag na rin mga kamanoy. Woo! Ayan. Oh, dito patag na. Hindi na paakyat. Oh. Yan si Borgs. Oh. Ayan mga kasama.
Kapagod.
Kapagod mga kamanoy. Hingal!
Lakad ng lakad.
Oh.
Habang buhay.
Kaya lang, fight, fight, fight. Fight lang yan, laban-laban lang. Si Borgs. Yung dala niya, yan yung ano, tawag sa amin, suklot. Ito naman, duhol. Yung dala ni Ba.
Hop, yeah.
Siya yung ano, nagsasanggot. <coughs> Malapit kami sa site mga kamanoy kasi ito kasi tapos na to na masanggutan. So doon kami magsasanggot sa nahawanan ko kahapon, yung nalinisan ko. Ang lawak na yan. Oh, abot na yan ng ano, babaw. Kaliwat kanan na yan. Na malinis na. Ayan. Para pag nag namunga yung niyog, marami. Tapos pag nagsanggot yung mga kasama, ano, ah, madali, mabilis. Kasi nga hindi na sila pumunta sa mga, hindi na sila maghahawan, hindi sila maglilinis. So ayan. Oh. So pakita muna natin kung paano sila magsanggot. Oh.
Makaabot ka.
Oh, ayan oh. Testing, testing.
Dating gawin, Jing. Mukha kita at ka na, pagirumdum.
Ning.
Alam na.
Ganyan sila mag ano mag parang Voltes five lang din yung paggawa nila ng ano, pag let's bolt in. Oh, parang ganyan mga parang Voltes five.
Voltes five!
<laughs> Ayan. Ganyan yan para humaba mga kamanoy yung sanggot hanggang doon na sa dulo. Oh. Ayan. Kulang pa. Kulang pa yata mga kamanoy. So makikita natin kung okay na o hindi pa.
Voltes in.
Oh, yan na. Isa na lang. Oops, ganyan yung kataas mga kamanoy. So hindi pa rin.
Hindi pa abot.
Hindi pa abot. Daragdagan pa rin isa. Ayan. Ginagano lang yan sa
Duman talaga duwahan yan.
sakto hanggang yan sa mataas mga kamanoy. Sobrang tataas kasi rito ng niyog mga kamanoy, ng puno ng niyog. Ayan o. Yan, hindi ko pa nahawanan, pero konti lang yan. Ihuhuli ko na yan. Para pag dumaan si Bossing, presko na bagong hawan. <laughs> Oh. Siya, siya, siya ngayon yung original na silong. Yan, si si Torio. Alright, so tingnan natin kung ayan si Bat na, mag ano na siya, magsanggot na. So sobra kahaba.
Oo.
Oh.
Mga kamanoy, oh, tingnan nyo, sasaluin ko yung nyog.
Ayan. So, oh, ayan na. So poporma siya sa ano, kataas yan mga kamanoy, oh. Oh, ayan.
Mga kamanoy, gusto niyo ng buko?
Yan.
Pumunta lang kayo rito.
Oops! Pang! Ganun yan mga kamanoy. Alright. Ayan pa. Oh. Mga pro. Parang wala nang nangyayari pag nagsanggot sila mga kamanoy. Lakad-lakad lang. Tinuruan ko kasi yan mga kamanoy, yung mga kasama ko ito. Yan, oh.
Ano ba, no?
Tinuruan ko yan. Magsanggot. Oh, di ba? Approve. Oh, ayan. Ang taas niyan mga kamanoy. Ayan pa. Oh. Uh. Bang! Oh, di ba? Hmm, ganyan ang pagsanggot mga kamanoy. So, ganyan. See you mamaya. Kape. Yan.
Go!
Break time. Break time. Yan. Yan sa aming burgo. <laughs> Pangalawang burgo.
Kaon pa sana, nakaon.
Nakaon pa lang yan mga kamanoy. So, ganyan. Ganito mga sitwasyon dito. Nay! Tibus! <laughs> Oh, ayan mga kamanoy, oh. Sasanggot na ulit sila.
Dami nyug dito oh. Ayan oh. Hoy, ala. Pang.
Oh.
So, ayan. Ayan si mga pag-iriba. Ayan oh.
Pagal kang pagsanggot.
Huh, jackpot. Ano, nakajackpot na.
Okay na.
Okay. Ito yung mga malupit na kasama. Tatlo lang kami, kulang na kulang kami sa tao.
Hmm?
Ayan, oh, tatlo lang kami. Ah, kulang kami ng hilador. Para sanggot pa mga kamanoy. So, yung mag-a-apply, magsabi lang kayo kay Bossing, tapos magsabi kayo kay Burgo.
Kay Busing.
Sa dalawang Burgo. Alright. So, magbubuko muna kami mga kamanoy.
Matarong mo talaga sa sa ano.
Ayan man.
Dit na lang.
<clears throat> Ah.
Garas ba? May tambak dyan sa tambak ko. Naku kami na naman.
Sign.
Yun oh.
Grabe. Ayan mga kamanoy. So, ayan sinasanggot niya. Medyo mababa lang.
Palagyan mo sila, kain buko.
Tara, kain tayong buko mga kamanoy. Tipong na tor ta, ano ta? Video ta.
Hmm?
Tipong na. So, ayan. So,
Lat ko, kunin ko pa yung saro.
tipong nga dyan oh.
Wala din sa lugan.
Kadan.
Finish na.
Ay, ito si tipong mo. Kaba!
Sige na, sige na.
So, mag-aaromang aroma si Tor. Alright. Woo! Alright. Kalawe. Ayan oh, si Burgo.
Ito ang kutsara.
Ayan, kutsara yan. So, kulang ng tao mga kamanoy. Tatlo lang kaming magkakasama rito. Naghahanap pa kami ng mga mga...
Uy!
Uy!
Lalaking lalaki. Lalaki.
Lalaki, kumupsit mga kamanoy. Alright, man. Woo! Ayan.
Baw.
Sabaw. Ayan.
Inom tayo.
Yan ang burgo namin mga kamanoy. So, noy, aromang aroma.
Lasang blade talaga.
<laughs> Sa lasang blade.
Ang pait.
<laughs> Oh, ayan. Mga kamanoy.
Ngayon, gagawa ko ng kutsara, oh.
So, gagawa siya ng kutsara.
Si Ka Hector. Hmm.
Dito, ano, ah, uh, yung buko rito, kakainin mo mga kamanoy, unli. Walang bayad. Basta kainin mo lahat. Huwag mo lang iuwi sa bahay mo na lagay mo sa sako kasi nakaw yun. Pero pag kakainin mo sa, ano, sa puno dito, sa ganito, ano yan, legal.
Oh, mura lang ang dosina nito, kutsara, oh. Mura lang.
<laughs> So, ayan mga kamanoy. Oh, yung gusto mag-apply sa mga dati namin kasama, welcome. No? Ano, okay?
Yung kay Busing.
Okay, uh, magdirekta lang kayo kay Bossing. Kilala niyo si Bossing. Yung mga datihan. So, punta na lang kayo doon. Ayan mga kamanoy. So, kailangan namin tatlo lang kami. Mga bago. Ayan, si, si ba, bago yan. Na hindi ko naabutan dito pero datihan pa rin. So, ayan si Tor.
Oh, ayun mo ulit ako.
Alright, sana all.
Ang pait.
Woo! Lasang blade. <laughs> O, ayan mga kamanoy. So, tatapusin natin yung video dito mga kamanoy at maraming maraming salamat sa inyo. So, shout out sa lahat at ingat palagi.